Bumabangon para muling buksan ang marami pang usapin tungkol sa lupa.
Ito ang panawagan ng mga residente ng Hacienda Luisita sa Tarlac sa ika-20 anibersaryo ng Hacienda Luisita Massacre nitong November 16. Hindi pa rin kasi ganap na ipinapamahagi sa kanila ang lupa sa Hacienda Luisita kahit may desisyon na ang Supreme Court tungkol dito. Wala pa ring hustisya para sa pitong pinatay habang nasa picket line noong 2004. Pero 2 araw lang pagkatapos ng anibersaryo, naiulat na pinuntahan ng mga militar at miyembro ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang bahay ng dalawang residente ng Hacienda Luisita. Sina RV Bautista at Jane Taruc ay miyembro ng Samahan ng Mga Kabataang Demokratiko ng Hacienda Luisita o Sakdal at Alyansa ng Mga Manggagawang Bukid sa Hacienda Luisita o Ambala. Itinayo ng mga manggagawang bukid ang dalawang organisasyon para isulong ang karapatan sa lupa ng mga taga-Hacienda Luisita. Pinapakita raw nito ang patuloy na panggigipit sa mga residente ng mga militar at NTF-ELCAC na tila hindi raw makapaniwala na muling lumalakas ang mga organisasyon sa lugar.
Ayaw na nilang muling bumangon ang Ambala. Pag nawala po ang organisasyon ng Ambala sa loob ng Hacienda Luisita, magpapatuloy po yung layunin nilang palayasin ang lahat ng mamamayan sa loob ng Hacienda Luisita.
Maliban kasi sa mga Cojuangco at Lorenzo, kinakamkam na rin umano ng Ayala at Aboitiz ang mga lupa sa Hacienda Luisita para tayuan ng commercial establishments. Dinemolish nitong Agosto ang walong bahay sa Barangay Central para bigyang daan ng pagtatayo ng 290 hectares na Crescendo, isang mixed-use estate ng Ayala. Nagsimula na ring maghukay ang Aboitiz para sa 200 hectares na initial phase ng Tari Estate.
Pagtungtong na pagtungtong ng Aboitiz dyan, nandyan na gumagala yung mga militar. Kasi nakita nila may lumalaban.
Ipinakita raw ng mahabang kasaysayan ng Hacienda Luisita kung paano ginagamit ng mga korporasyon at malalaking pamilya ang pulis at militar para patuloy nilang angkinin ang asyenda.
Kapag may laban ng karapatan ng tao, yung militar ang katulong ng mga mayayaman para manipulahin yung laban.
Sa kabila ng mga panggigipit, batid daw ng mga residente ng Hacienda Luisita na kailangan nilang igiit ang karapatan nilang ariin at linangin ang lupa ng Hacienda Luisita.
Sa panahon ngayon, sa aral na idinulot ng picket line, ay dapat pagsikapan namin ulit na magkaisa lahat. Kagaya nung pagsisikap namin magkaisa noong itayo namin ang Welgang Bayan dito sa Hacienda Luisita na walang halong pagsisisi.